Malakas na laro ang ipinakita ng China sa last window ng qualifiers at nagsilbi itong warm-up para sa kanila sa FIBA Asia Cup. Kompletong lineup ang kanilang ginamit kaya naman ang resulta, tambak malala ang team ng Japan. Ang Japan naman magkakaroon ng mas magandang preparasyon para sa FIBA Asia Cup at posible na ang Olympics team ang gamitin ng Japan sa FIBA Asia Cup. Merong Yuta Watanabe, Rui Hachimura at Yuki Kawamura. Nagawa rin ng Japan na manalo kontra sa team ng Finland na walang Hachimura, nagpapakita na malakas ang top local players ng Japan. Nagkaroon nga rin ng match-up sina Kai Sotto at Yuta Watanabe sa Japan B1 B League at kung sa one-on-one stats ang labanan ay nagawa ni Kai na mangibabaw kontra kay Watanabe. Iba na ang nagagawa ng height na merong skills sa loob ng paint. Marami na ngayon ang threat sa gold medal ng FIBA Asia Cup, hindi lamang ang Lebanon, maging ang Japan at Gilas kayang-kaya na kunin ang gold medal kapag healthy at buo ang kanilang main players. Sa ngayon, ang Japan ang may malaking chance na tumapat sa team ng Australia kung ang gagamitin nilang lineup ay ang lineup na ginamit nila sa Olympics. Kilala na nga rin natin ang team ng Australia. Bihira nating makita sa FIBA Asia Cup ang mga NBA players nila at nag-i-stick sila sa kanilang mga NBL Australia players at isa ito sa pwedeng maging dahilan kung bakit maiisahan ang Australia sa FIBA Asia Cup, maliban na nga lang kung maglalaro ang NBA players nila. Ibang usapan naman yon. Australia na ang may hawak ng upper hand sa FIBA Asia Cup. Yun nga ay kung kumpletong lineup naman ang kanilang gagamitin, yung mga pinakamalakas na players sa bansa nila. Magandang laro ang nagawa ni Kai at nakapagtala ng 19 points, 10 rebounds, 7 assists, 1 steal at 2 blocks. Kaya naman nagawa nilang manalo kontra sa team ng Tall Blacks. Malaki ang ambag na nagawa ni Kai dito at aminado ang Tall Blacks na isa siya sa mga player na talagang nagpahirap sa kanilang team sa depensa, opensa at maging sa rebound nga rin. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na nagawa ng Gilas na manalo laban sa team ng Tall Blacks. Malaki-laki talaga ang iniwan na espasyo ni Kai sa loob ng paint. Nabanggit naman ni Josh Bett, ang commentator sa laro ng Gilas at New Zealand sa third in final window, na wala talagang option si Coach Tim kung hindi ay gamitin nga ang lineup na meron siya. Walang Kai, ang isa sa main player ni Coach Tim sa kanyang sistema, at malaki ang pagbabagong ito sa Gilas, kagaya na lamang ng kung walang LeBron, Giannis at iba pang main players ng isang team ay mag-iiba talaga ang takbo ng kanilang laro. Hihina ito dahil nakabuild ang mga team na ito na gumana ng maayos kapag kumpleto ang kanilang mga main players. Kung wala nga ang isa sa main player ng isang team ay kailangan na mag-step up ng ibang players, pero hindi ito nangyari para sa Gilas sa third in final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Talagang nangibabaw ang laro ng New Zealand laban sa team ng Gilas, mapa-opensa at depensa. Sa play na ito, diretso lang ang kalaban sa loob ng paint at walang kalaban-laban ang depensa ng Gilas. Post move ang sumunod, konting lapit sa basket, konting spin, bitaw ng layup, Hanapin mo talaga ang pressure defense ng Gilas sa shaded area. Dito, drive sa baseline, talsik pa nga ang Gilas player, easy basket na naman para sa team ng New Zealand. Kung ganitong klase ng depensa sa loob ng paint ang ipapakita ng Gilas sa FIBA Asia Cup kontra sa team ng Tall Blacks ay asahan na natin na matatalo ang ating team. Kaya napa-time out si Coach Tim Cone. Maaga pa lamang sa laro, inaatake na kagad ang loob ng paint at nagkakaroon ng magandang kalamangan ang team ng New Zealand. Isa sa nagbigay sa kanila ng kumpiyansa na tumira na rin sa tres. Tuloy-tuloy ang magandang opensa ng NZ sa shaded area, walang kalaban-laban ang depensa ng Gilas at noong nagkumpulan naman ang Gilas players sa loob ng paint para sa depensa, nalilibre naman madalas ang mga 3-point shots ng New Zealand. Kitang-kita na wala sa balanse ang depensa ng Gilas at kung meron sana ang isang Kai sa loob ng paint, kahit taas kamay lang ang ginagawa niya ay malaking tulong na yon sa depensa ng Philippine National Basketball Team.